Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Grabe, ang init!
Hindi tayo pwedeng mag-explore ngayon.
Masarap sana mag-ice cream pag ganito ang panahon.
Wala tayong ice cream, pero anong masasabi niyo sa masarap na strawberry sherbet?
Ayos! Masarap yan!
O sige, ipaghahanda ko na kayo.
Ano?
Huh? Wala nang yelo?
Oh? Ano? Natunaw lahat ng yelo!
Oh.
Wala na ring lamig ang fridge.
Baka sira na talaga ang fridge natin. Hindi ako makakagawa ng sherbet ng walang yelo.
Mga kasama, bakit hindi tayo pumunta sa Ice Mountain para kumuha ng yelo?
Tama! <laughs> Maraming yelo sa Ice Mountain para makagawa ng ice cream.
Pupunta kayo sa bundok? Magandang ideya yan.
Ah?
Matagal ko nang gustong mag-explore sa bundok. Masyadong malamig doon para sa kanila. Pero posibleng meron doong mga dinosaur.
Wow! Yay!
Huh? Bakit ganito? Walang yelo! Bakit parang natunaw ang lahat ng yelo sa paligid?
Hmm? Ah!
Nako, hindi! Masyadong nag-init ang planetang Ururu, kaya natunaw ang yelo sa Ice Mountain!
Hindi talaga biro ang init ngayon.
Paano yan? Hindi ako makakagawa ng ice cream kung walang yelo.
Ano kaya ang isang to, Professor?
Huh?
Isang malaking bakas ng paa.
Huh? Imposible! Hindi kakayanin ng dinosaur ang ganitong lugar.
Ano namang hayop ang may ganyang kalaking paa?
Baka naman halimaw yan! Ayoko na dito!
Tulad nga ng sabi ko, hindi totoo ang mga halimaw. Gamitin natin ang siyensya para mahanap ang sagot.
Anong kuweba to? Mukhang sa loob niya nakatira ang halimaw.
<laughs> Huwag ka mag-alala, Ping. Ang matalas kong ngipin ang magtataboy sa mga halimaw na yun.
Huwag niyo ako iiwan!
Parang mas malamig sa lugar na to.
Mukhang may nakatira nga dito.
Anong uri kaya ng hayop ang nakatira dito?
Huh?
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 Naku! Isang halimaw!
Ah! Ako ay isang Tyrannosaurus!
Ah, masyadong malamig ang panahon para gumala ang isang Tyrannosaurus.
Ama, lahat ba ng Tyrannosaurus ganyan kaliit?
Ah, hindi ko alam kung ganito ba talaga sila kaliit. Mahal, ano ba sa tingin mo?
Ewan ko. Hindi pa ako nakakakita ng maliit na Tyrannosaurus dati. Baka sanggol pa ito.
Tama, sanggol pa lang ang isang ito.
Hindi! Hindi ako dinosaur! Isa akong dino!
Kumusta? Kami ang Gogo Dino Explorers. Tinutuklas namin ang planetang ito.
Ah, mga explorer kayo. Kami naman ang mga mammoth. Ito ang panganay naming si Mamom at kapatid niyang si May.
Natutuwa kami makilala kayo!
Natutuwa rin kami.
<laughs> Isang pamilya ng mammoth. Nakakatuwa naman. Dito, ipakita ang Dinosaur Encyclopedia. Ang mga mammoth ay mga higanteng mamal na lumitaw nang mawala na ang dinosaur sa mundo. Para silang mga sinaunang elepante na may mabalahibong katawan at mahabang palikong pangit. Nakakatagal sila sa malamig na lugar dahil sa makapal nilang balahibo. <laughs> Nakakatuwang makakita ng buhay na mammoth. May tanong ko lang, may iba ba bang tulad nyo rito?
Lahat halos ay lumikas papunta sa mas malamig na lugar nang magsimulang uminit.
Pero bakit hanggang ngayon narito pa kayo?
<laughs> Kasi itong si May ay bata pa at hindi pa makakapaglakbay ng malayo. Pero kailangan na naming umalis bago pa uminit dito. Kaya naman labis akong nag-aalala.
Tutulungan namin kayo! Ligtas kayo makakarating sa pupuntahan nyo sa tulong ng mga Dino Explorer!
Talaga?
Ah, gagawin niyo yun para sa amin?
Oo naman! Gogo Dino Explorers!
To the rescue! Pink! Green Power! Transformation! Hey! Yeah!
Vicky! Pink Power Transformation!
Tomo! Blue Power Transformation! Ay! Rex! Red Power Transformation!
Professor, babalik kami agad!
Mag-iingat kayo. Babalik na rin kami ni Dito sa lab.
Tayo na sa norte, mga kasama!
Hintayin mo kami!
Oh?
Pag-aaralan ko ang mga halaman sa Northern Region.
O sige, si Lucky at Misty ay maiiwan sa akin. <laughs>
<laughs> Okay, tayo na. Ingat kayo!
Mag-iingat kayong lahat!
Ah, May. Huwag kang tumakbo. Delikado. Sumabay ka sa iyong ama.
Okay.
Ay, nako. Ang kulit mo talaga.
<laughs> Dito ka sa tabi. Sabayan mo ako sa paglalakad.
Huh? May, mag-iingat ka!
Ah, ang anak ko! Ah!
Mahal!
Ina!
Oras na para sa Dino Drill!
<laughs>
<laughs> Teka, ayos lang ba kayo?
Oo, maraming salamat sa ginawa mo. May, magpasalamat ka.
Salamat!
Wala nga naman yun. <laughs>
<laughs> Ayos! Nasa kagubatan tayo! Pero ang init dito. <laughs> Ah, ayan! Okay na ba? <laughs> Wow! Ang galing naman! Oo nga! Oo nga! Yay!
Huh. Sa tingin ko dito ang daan.
Hindi, mahal. Walang mga bakas ng paa nila. May dahon ditong kinagatan. Kaya naman, dito tayo dumaan.
Sige, magandang plano yan.
Suportado niya ang asawa niyang mammoth, no?
Tulad ng mga elepante, mga inang namumuno sa pamilya sa komunidad ng mga mammoth.
Ah, ganun ba?
Pagabi na, delikado na kung magpapatuloy pa tayo. Dito na tayo magpahinga. Mukhang magandang pwesto dito.
Sige, mga kasama, dito na tayo magpalipas ng gabi.
<laughs> Maghahanap kami ni Misty na makakain. <laughs>
<laughs> Ang bait mo naman.
<laughs> Huh? Oh.
Ah.
Huh.
Ayos! Raspberry cookies!
Ang sarap ng gatas na raspberry!
<laughs> Masarap din kaya ang damong to?
Ah, ibang klase.
Grabe, ang lambot talaga nito.
Huh? Ah! Walang dudang isang mabangis na dinosaur yon!
Huh? Huwag ka matakot, May. Pag dumating dito yung halimaw na yon, tutusukan ko siya ng matulis kong pangil.
Kailangan munang tumubo ng pangil mo, anak.
Ha? Ganun ba? Oo nga. Ama, kailan po kaya ako magkakaroon ng pangil na tulad ng sa inyo?
<laughs> Huwag kang mag-alala, anak. Malapit ka na rin magkaroon ng pangil gaya nito.
Hmm? Kailan po yun? Bukas? Sa isang araw? Sa isang linggo pa?
<laughs> Kung gusto mong magkapangil na, kailangang matulog ka ng maaga. <laughs>
Loki! Nasaan ka na ba?
Ayoko talaga maligo! Bakit ba kailangan ko maligo? Kung di naman ako maliligo ngayon, siguradong pagagalitan ako ni Kuya. Ayoko pa naman pinagagalitan niya ako. Oo, tama! Maglalaro na lang ako sa ilog. Parang naligo na rin ako nun. <laughs>
Lolo, pwede niyo po ba kaming kwentuhan ng inyong mga paglalakbay?
O sige, makinig kayo sa kwento ko. Isang araw naglakbay ako sa madilim na kagubatan. Nagtataasan ang mga puno rito kasing taas sila ng Brachiosaurus. Habang naglalakad ako, bigla akong napansin na may lumabas sa anino sa likod ko. Alam niyo ba kung ano yun?
Ang Spinosaurus!
<laughs> Tama ang sagot niyo. Yun ang tinatawag na Spinosaurus.
Wow!
Nakipaglaban ako sa kanya at sa huli, nawala ang ipin ko sa unahan.
Ha?
Ha? Huh?
<laughs> Lolo!
Dumating ka na pala, Tiras.
Lolo, magsabi kayo. Nagkikwento na naman ba kayo ng mga kasinungalingan sa mga batang ito?
Anong kasinungalingan?
<laughs> 10 beses mo na kasi kunento yan pero parang nagsisinungaling ka, di naman totoo.
Hindi ka naniniwala sa kwento ko.
Mga bata, halina kayo at magsasaya tayong lahat.
Opo!
Halina kayo mga bata, sigurado magsasaya tayo. <laughs>
Lolo, gusto ko pong makipaglaro kasama si Tiras. Pwede ba ako sumama?
Ako rin po! Pwede rin po ba ako
sumama?
Sige, maglaro kayo.
Yay!
Tara, laro na tayo!
Tayo na!
Hmm?
Totoo naman ang mga kinakwento ko sa mga bata.
Ah, nasa naman kaya ang ilog dito?
Ay.
Aba, isang Tyrannosaurus!
Mukha ba akong isang Tyrannosaurus, bata?
Opo, tama. Nabasa ko ang Tyrannosaurus sa libro pero di pa ako nakakakita sa buong buhay ko.
<laughs> Alam mo, pareho tayo. Di pa ako nakakakita kailanman ng isang dinosaur na katulad mo.
Di po ako isang dinosaur. Isa po akong dino.
Alam mo, naglakbay na ako sa maraming lugar, pero ngayon lang ako nakakita ng isang mausisang nilalang kagaya mo.
<laughs> Ang totoo, may iba pang dinos na nakatira sa planetang to. Hindi lang po ako. Nandyan si Kuya Rex, si Vicky, si Tomo, si Ping, at syempre, nandyan si Pokey. Tinatawag din silang Dino Explorers.
Aba, explorers. Ganon din ang tawag ko sa sarili ko noon.
Talaga po? Gusto ko rin po maging explorer sa hinaharap.
<laughs> Kung gusto mo maging isang explorer, kailangan mong kumain ng masustansya at mag-ehersisyo.
Ginagawa ko po yun! At hindi po ako mapili sa pagkain. Ah, sandali lang! Professor! Professor! Nakakita ako ng Tyrannosaurus!
Talaga? Nakakita ka ng Tyrannosaurus? Sige, ipakita mo!
Opo!
Ha? Wow! Nakita mo ang pinakamalakas sa carnivore, ang Tyrannosaurus! Dito, ang Dinosaur Encyclopedia. Bilis! Meron itong 12 metrong haba at bigat na 8 tonelada. Sila ang pinakamalakas na dinosaur na nabuhay sa Cretaceous period. Ibig sabihin ng pangalan nila, Tyrant Lizard.
Ha? Loki, saan ka na naman nagpunta? Bumalik ka na at maligo!
Naku! Andyan na si Kuya Rex!
Anong problema?
Kailangan ko po magtago kay Kuya. Pipilitin na naman niya ako maligo kahit ayoko.
Pilitin kang maligo?
Opo.
Para saan naman yun? Pwede ka naman maglaro na lang sa ilog, pareho lang din yun.
Oo nga, tama po kayo. <laughs>
Kaya naman, ang isang Tyrannosaurus merong malakas na binti kagaya ko. Wow! Tsaka merong matibay na panga.
Wow!
At matatalas na mga ngipin. <laughs> Di kayo tatawagin Tyrannosaurus kung di kayo katulad ko. Gamitin natin ang ating mga binti para maglaro at magsaya.
Anong lalaruin natin?
<laughs> Sandali lang. Hiya! <laughs> Kamusta? Masaya ba kayo mga bata?
Oo, sige pa!
Hiya! Wow! Marunong na rin kayong sumirko sa hangin! <laughs>
Ulitin pa natin, nakakatuwa talaga!
Lolo, masaya ako ngayon. Nakapaglaro tayo sa ilog at saka nakaligo na rin tayo.
Ako rin. Masarap talaga maligo. <laughs>
<laughs>
Lucky, pwede ba akong humingi sa'yo ng isang pabor?
Ano po yun? Sabihin niyo lang.
Pagbalik ng mga apo ko mamaya, ipapakilala kita sa kanila. Gusto kong makilala mo sila. Pagkasama kita, baka maniwala na sila sa akin.
Di sila naniniwala?
Alam kong may espesyal kang kakayahan, kaya imposibleng di sila maniwala sa akin kung kasama kita.
Huwag kayong mag-alala. Gusto ko rin po sila makilala, Lolo.
<laughs> Maraming salamat.
<laughs>
Sige, Tiras! Lumundag ka nga ng mas malakas!
<laughs> O sige, handa na ba kayong lumipad?
Handa na!
Handa! Lipad!
Ha?
Huh? Ano nangyayari?
Tiras! Bakit gumuguho ang lupa?
Huh? Huh? Huwag kayong mag-alala! Ililigtas ko kayo! Natatakot ako! Natatakot ako! Takot ako sa matataas! Anong gagawin ko? Paano ko sila ililigtas?
Saklolo, tulungan niyo po kami!
Ang mga apo ko, kailangan nila ng tulong.
Ano, mga bata?
Baka may nangyari sa kanila. Kailangan nating magmadali.
Sige po!
Anong gagawin ko? Natatakot akong tumingin sa baba!
Naku, Tiras! Tulungan mo kami! Mababali na ang sanga!
Patawarin niyo ako! Wala na akong pwede magawa! Patawarin niyo ako!
Humawak kayo sa buntot ko!
Opo, Lolo!
Humawak kayo ng maigi!
Opo, Lolo! Hala! Ha? Kailangan tawagan ng Dino Explorers! Tatawagan ko sila bago pa may mangyaring masama! Professor, nandiyan po ba kayo?
Ha? Lucky, anong nangyayari?
Nasa panganib ang mga Tyrannosaurus! Tulungan natin sila!
O sige, tulungan natin sila. Nakuha niyo, Rex?
Opo! Go, go, Dino! To the rescue!
To the rescue!
Hey!
Hey! Yeah! <laughs> Pink! Green power! Transformation! Speedy Fighter Jet!
Hey!
Mickey! Pink power! Transformation! Lovely U-boat!
Tomo! Blue Power! Transformation! Powerful Bulldozer!
Rex! Red Power! Transformation! Powerful Race Car!
Go Go Dino!
To the rescue!
Oh, hindi natin kakayanin kung hihilahin silang lahat ng sabay-sabay. Napakabigat nila.
Pero kuya, nauubusan na ng lakas si Lolo. Kailangan natin magmadali.
Unahin muna natin hilahin ang mga bata. Iligtas natin sila. Ping, tulungan mo ako.
Sige, simulan na! Ilabas ang pingko! Sa wakas, ligtas na mga bata!
Ngayon naman, tulungan natin iakyat si Lolo.
Sige!
Sige!
Kailangan natin ng iba pang ihila.
Tutulungan namin kayo
Ako rin, tutulong!
Salamat, Lolo. Niligtas niyo po kami sa panganib.
Tama! Salamat, Lolo. Niligtas niyo kami sa panganib.
Salamat! Salamat, Lolo!
<laughs> Masaya akong iniligtas ko kayong lahat.
Patawad, Lolo. Maniniwala na po ako sa lahat ng kinikwento ninyo.
Talaga ba? Butit naniniwala ka na. <laughs>
Lolo, isa kang bayani!
Yay! Tama! Isa kang bayani!
Huh? Isa na pala akong bayani. <laughs>
Yay!
Teka, sandali. Lucky, kailangan mong maligo ngayon. Huwag mo na akong tatakasan.
Ano? Naligo ako kanina sa ilog, di ba, Lolo? Kasama pa nga kita doon.
Oo, tama yun. Sabay kaming naligo ni Lucky doon sa ilog kanina. Kaming dalawa lang.
Ano? Sabay po kayong naligo kanina?
Oo.
Sige po.
Di ka ba naniniwala sa akin?
Tama ang sinasabi ni Lolo!
Naniniwala na ako.
Kailangan mong hintayin ang susunod niyang oras ng pagligo.
Sige po, gagawin ko yun. <laughs>
<laughs>
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!